Magandang magandang umaga mga idol. Andito ako ngayon sa Trasher ng Sandy Javier ngayon. Yung lugar na nakikita nyo, ito po yung pag-aari ni Boss Sandy Javier. Ngayon itong ten-wheeler na to na Super Great Giga six M seventy. Ito po ay bakanteng unit to. Bago pa yan mga ka-idol. Bago. Ito pala, eh, iikot ko kayo dito, no. Napakagandang mga mixer ngayon dito. Mga bagong mixer. Yan. Yan, mga bagong mixer. Yan, mga bagong mixer, no. Ito po ay pag-aari ni Boss Sandy Javier. Yan, mga bagong mixer yan. Merong mga bagong Howo din eh, na kulay pula, kulay puti. Pero yung iba may mga bulldozer. Ngayon ay naging back to normal tayo, no, sa almost thirteen years. thirteen years ago kung nagmaniho. Ngayon ito pong unit ko. Ito. Pag bago ka daw driver, ito daw ang maging unit muna. Sa ngayon wala kasing bakanting unit na Howo, pero meron test nila ako sa mixer. Yung mixer kasi na splitter na ten speed na high and low, medyo bagong gawa kaya ganun nangyari. Ito, pakita ko sa inyo yung mga sirang Howo na mga truck. Yan, mga twelve dweller, mga twelve dweller. Yan, mga sira. Bye-bye.